Tara, samahan niyo naman ako, magluto tayo ng lugaw or arroz caldo kasi naman akmang-akma ito sa ating napakalamig na panahon. And then syempre, ang una muna nating ginawa ay ang pagtutusta natin ng bawang, di ba? Mas masarap yan pagka inibabawan natin ito sa lugaw natin. Kaya ayan, hinango ko na, di ba, yung ating bawang. And then syempre, sinalin ko lang naman yung pinagprituhan natin ng bawang at yung kanyang mantika. Kaya doon na rin tayo naggisa. Ito na rin yung ginamit nating mantika sa paggigisa. Kaya ayan, nakita nyo naman, nilagay ko na yung ating luya. Talagang maraming luya para mas lalo nating malasahan yung anghang nito, di ba? Kumbaga sa ano, hindi magiging lugaw kung hindi mo malalasahan yung anghang ng luya. And then, syempre, nagisa na rin tayo ng sibuyas and then bawang. Ah, meron na palang bawang. Ano ba yan? <laughs> Grabe na ha. And then, sinundan na nga rin natin ito ng manok, diba? And then, syempre, medyo sinangkutsa natin yung ating manok. And then, of course, tinimplahan na natin ito ng patis at ng ating pamintang durog. Kaya, ayan, halu-haluin lang natin. Hayaan nating lumabas yung katas ng manok, diba? Or magmantika ito. And then, syempre, kung alam na natin na okay na okay na at malambot na yung ating manok, diba? Halu-haluin nyo lang. Naku, medyo naninikit-nikit pa yan. Halu-haluin nyo lang and then, ayan, sinama ko na rin sa paggigisa yung ating malagkit. So, yung aking sukat dyan ay isa't kalahating mug na akmang-akma lang sa napakalaki naming kaserola, diba? So, ayan, halo-halo lang natin ang ating manok at yung ating malagkit, diba? Kaya ayan, takpan lang muna natin. Oh my God! Diyos ko po, pagkabukas ko may nanikit na sa ating kaserola yung ating malagkit na kanin. Kaya naman po nagdagdag na agad tayo ng tubig, diba? Para hindi naman totally masunog yung ating malagkit. So, dagdagan lang natin ito, diba? So, hanggang sa lumubog na yung ating chicken and then of course, yung ating malagkit na kanin. So, ayan, dadagdagan ko pa uli ng tubig yan, diba? Hanggang sa ito ay kumulo ng kumulo at lumambot na ng lumambot o yung pumutok na ba yung mga butil ng ating malagkit. Kaya ayan, halo-halo, takip lang tayo. And then habang inaantay natin na pakuluan at palambutin yung ating malagkit na kanin, syempre eto tayo.
Yung ating mga itlog na nilaga ay balatan na natin isa-isa, diba? Kasi mamaya ihahalo natin yan. Or pwede namang yung iba hindi mag-ano ng itlog, diba? Kaya ayan, isa-isa lang yung, alam nyo ba, ang hirap talaga magbalat ng itlog. Kaya dapat binababad ito ng husto sa malamig na tubig. Kaya ito, check na natin muna yung ating pinakuluan na lugaw, diba? So ayan, nagbadadagdag pa ako ng tubig niyan kasi yung kumbaga matutuyuan ng ating lugaw pagka di natin dinagdagan ng tubig. Kaya kung mapapansin nyo mamaya ay halos mapuno na yung ating kaserola. So syempre, antay lang natin na kumulo ng kumulo ito, diba? At ayan na nga, kumukulo na yung ating lugaw. And then of course, check uli natin kung ano pa yung mga pwede pa nating idagdag na pampalasa, diba? And then of course, ayan na, ilalagay ko na yung ating napakaraming <laughs> itlog, diba? Kasi kumbaga ginawa ko, di na ako nagsaing. Ito na talaga yung aming tanghalian eh. So meron ng itlog, meron ng manok, diba? Kaya ayan, halo-halo lang nating mabuti, mga ka-aBENGers ko. And then saktong-sakto na rin yung ating lasa niyan. Kaya naman nag-a-approve na ako eh, diba? And then takpan na lang uli natin at medyo konting pakulo. And then ito na, magtitikman na muna natin, diba? Yung ating lugaw, magsasandok na tayo. At ayan na nga, sa ilalim nga pala nilagay yung bawang na tinusta, diba? At ayan. So, depende na rin kung gusto nyo maglagay ng sili, diba? Kaya lang may ano, bata, kaya hindi ako naglagay ng sili. Kaya ayan, ako po, napakasarap nitong ating lugaw. Tara, kain na tayo.